Kahapon nag first drop na yung mga alaga nating manok dito. Yan. So hindi pa umabot ng six months ay nangitlog na yung isa nating alagang manok. So ayan yung unang nangitlog. So titingnan natin yung kanyang itlog. So ito yung iba. Yan yung mga Black Australorp natin. Nakakulong yan mga kasubog. Kinulong ko kasi pinapakain ko. Kasi pag pinasabay mo yan sa mga lalaki, so hindi sila masyadong mabubusog. So kaya hiniwalay ko yung mga babae sa mga lalaki. So pupuntahan natin yung pugad ng ating alaga manok. So ito yung kulungan nila. Yan. So diyan ko kinukulong pag gabi. So dito naman sa taas, so nilagyan ko dito ng pugad. Yan. So yun yung pugad nila. Yan, nagawa sa uh, dahon ng niyog. So may ginawa rin ako ditong isa. So ayaw nila dyan, gusto nila yung parang ganyan. So nilagyan ko na lang ng mga balat ng mais yung pinakasahig ng pugad. So itong isa, ito. Ito kahapon yung initlog ng isa nating Rhode Island Red. So ayan. So kulay brown talaga yung itlog nila kasi organic. So medyo maliit pa konti. Ayan o. Pero okay na to, good na to yung ganito kalaking itlog. Yan. Siguro may ilalaki pa yung itlog nila pag mga matagal na silang nangitlog. Kasi ito yung pinakaunang itlog niya mga kasubog. Yan. So magsi six months pa lang sila sa October nine. Simula nung pagka pisa, six months sa October nine. So ilang araw pa. Isang linggo mahigit pa mga kasubog bago mag six months ng itlog na. Yung patuka pala natin dito mga kasubog sa ating alaga ay, ay ang tinatawag natin na layer crumble.
Sa mga lalaki naman, yung bina-, binibigay ko dyan ay mga crack corn or mais. So malaya naman silang nakakagala dito sa loob ng ating net. Ayan. Yung wala talaga natitirang mga damo-damo dito. Sinusunod nila sa ano, sinusunod nilang tukain yung mga tumutubo. Ito yung Rhode Island Red natin na malaki talaga siya. Yan yung Black Australorp. Ito yung babae ng Black Australorp natin. Yan. So malapit na rin mangitlog yan. So bata pa talaga sila mga kasubog, eh, wala pa silang mga tahid. Ito, yan. So masarap lang sa pakiramdam na simula nung pagkasisiw na inalagaan mo yung manok. Sa ngayon meron ng itlog. Kakaroon na sila ng itlog. So, akala nila bibigyan natin ng pagkain. So nakakain na yan sila mga kasubog eh. So ito pala yung paligid natin dito. Yan. Kaya dito ko talaga nilagay kasi nga malaya silang nakakagala. Uh, malayo sa mga ibang manok na native para iwas kakaroon tayo ng sakit. So binibigyan ko rin pala sila ng ano do, vitamins sa inumin nilang tubig. O tingnan niyo mga kasubog, oh, wala talagang tumutubo na mga carabao, carabao grass dito. Malinis. Gabi na lang yung mga naiiwan dyan. Medyo makulimlim pa rin yung panahon natin. So sana bago mag-October, October nine, maingitlog na yung ating mga Black Australorp dito. Si Rhode Island Red pa lang yung unang nangitlog. <laughs> Minsan kasi kinukulong ko yung isang lalaki kasi nag-aaway sila pag pinakawalan lahat. Kinukulong ko yung isa.
So maraming lalaki itong mga kasubog eh. So kailangan kong magbawas niyan. Kasi yung mga babae ko lang dito nasa ano lang, pito. So fifteen sila, so lamang yung mga lalaki. So dapat mga isa or dalawang lalaki lang yung nandito eh.